Masarap lutuin sa ano, giniling ng baboy, mga tol. Ayan tol, oh. So, alam ko na. Tara, samahan niyo ako magluto.
Sinimulan ko na pala magpainit ng kawali, mga tol. Maglagay na pala tayo ng mantika. Tapos ilagay na natin, tol, yung pork giniling natin, mga tol. Igisa na natin, tol, yung pork giniling natin. Tapos habang nag-aantay tayo, mga tol, maglagay tayo ng kalamansi. Gamit din pala ako dito ng liquid seasoning dito, mga tol. Tapos lagay natin, tol, ng mayonnaise. Jap mayonnaise nga palang ginamit ko, yung Kewpie, mga tol. Tapos tol, mix, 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 mix lang natin yan, mga tol. Mabalik tayo sa ating pork giniling natin, mga tol. Iluto ko lang, tol, hanggang mawala yung tubig ng giniling. Tapos tinimpla ko siya ng asin, paminta, mga tol. Bale, ang gusto ko mangyari dito, mga tol, matutusta yung ating giniling. Naglagay rin pala ako ng bawang, pati sibuyas, pati tol yung mixture na ginamit natin kanina. Tapos tol, continuous lang sa paghahalo. Tapos maglagay rin tayo ng sibuyas, siling green, mga tol. Tapos syempre, pag may siling green, may siling pula. Basagan ko rin pala, tol, ng itlog yan sa gitna. Ayan, mga tol, meron ka na bang idea kung ano niluluto natin sa pork giniling? Oo tol, tama ka, di ka nagkakamali. Pwede pala tayo makagawa ng pork sisig gamit ang pork giniling, di ba? So ayan mga tol, basagin natin yung itlog tapos i-mix, mix, mix lang natin yan.
Tol, luto na yung ating ano, sisig. Gamit natin is pork giniling. So, ayan tol, tikman natin, umuusok-usok pa. Woo! Init tol eh. Sa pa tol. Ayan. Last one, tropa. Sarap!